Salamat po. Dito tayo, tay. Ano bang may bagay mo dyan?
Eh, kasi nung dati nung two thousand nine, ay two thousand, two thousand, na-injury ako, nabisaklat ako sa trabaho. Kumekis. Oo, parang gano'n.
Pag ganyan?
Oo, basta nag, basta na, parang gano'n, di ko maintindihan kung ano kasi biglaan eh.
Pag ano? Pag, paano?
Matapos, yung mga ganito ko, tapos para ako napik, napiki na.
Ano sumakit? Ang tuhod mo?
Tignan mo.
Oo nga, no. Ah, oo.
Dati hindi siya piki.
Dati hindi ako piki, ayan, basta na, oo, bisaklat, tapos sumunod na naman.
Ay, nabisaklat ka pala eh, sir. Ang nangyari niyan, bumigay yung meniscus natin.
Ano?
Nasaan yung pina-x-ray mo ba yung tuhod mo?
Ngayon, yun din sa miss ko. Tapos nasundan na naman to, tapos, to, pangalawa eh, sa Saudi nga, sa ano, pag-C R ko, pag, paglakad ko, yung flooring, may dudulas na naman ako, naulit na naman.
Patingin nga po. Hmm. Nadulas ka naman.
Eh, siyempre, sumakit na. Kaya nung umuwi ako,
Hmm.
Pag ganun lang po.
sabi daw, piki na raw.
Wala silang film eh, digital lang.
Okay lang, okay lang. Ang mahalaga makita natin para kasi ikukon ikukumpara natin dun sa ano, mga bagay-bagay na tutugma sa tuhod.
Yung video mo.
Ay, wala na pala eh. Wala nang ano, wala nang spacing yung tuhod.
Ganun.
Oh.
Matagal na to eh.
Wala nang spacing, oh. Hmm.
Dikit na dikit.
Dikit na dikit. Kailangan kasi niyan, sir, oh. Yan, oh.
Yun sana, oh.
Kakapiranggot na yung ano, dapat may spacing. Ah, talagang kinain. Tinamaan yung meniscus nyo. Ang mangyayari dyan, sir, mawawala na lang yung sakit niyan, sir. Pero hindi ko, oh, ayan, oh, durug-durug yung ano. Kung makikita nyo, ayan, ang daming mga hiwalay na buto. Tawag dyan is cartilage. Yan mga yan, oh. Yan, mga yan. Yan. Hmm? Kita mo naman yung tsura nyo, oh.
Dahil sa pagka, ano ko na yan, saklat na ano.
Hmm. Pagkabisaklat mo, kalat-kalat yung mga ano. Yan yung mga puting buto, malambot yan yung... Minsan, di ba, pag sa umorder tayo ng fried chicken, yung legs, pagkain natin doon, minsan yung saklob na puti.
Oo, yung meron, oo.
Minsan kinakain natin yun, di ba?
Correct.
Yun, ayan, durug-durug, oh. Kung mapapansin yan, oh. Iklap, iklap. Yan, mga yan. Yan. Kaya yan. Ang tawag dyan is meniscus tibial plateau. Tapos, yan sa ibabaw, yan yung lateral condyle. Lateral yan. Ito naman sa medial condyle, dikit na rin. Ayan, oh, dapat yan may allowance.
Konti na lang nakitang allowance, oh. Ngayon, hindi mo maano yan. Tutunog-tunog yan. Daming tunog niyan.
Oo, minsan tutunog dito.
Oo, daming tunog niyan. Kasi sumasayad na lahat yan.
Saka parang nawawala yung ma- ma- lakas ko rito, yung muscle ko.
Dapat ganito kasi talaga kalalabasan.
Yeah.
Kahit papaano may allowance. Kahit magtingin tayo sa ano, sa mga x-ray, sa ano, pero mo na cellphone, Roy, para makita ni sir. Isang, isa lang may ano, isa lang may kopya.
Pre, cellphone pre.
Sa kanan, meron bang x-ray sa kanan?
Dalawa siya, dalawa, di ba?
Asa yung sa kanan?
Left and right po yun.
Left and right ba yan? Baka pareho na.
May nakalagay na L at saka
Ayun. Ni X.
Kasi parang tumutunog pero minsan masakit. Saka isa pa, meron pala akong sa balakang. Nakapagbuhat ako ng bato eh. Naglinis ako ng bahay.
Sir, yung tuhod niyo, sir.
Ah, kasi.
Yun nga, sir. Maano lang kayo, marirelief lang kayo. Wala na yung, wala na siyang pananggalang eh. Kumbaga, wala na yung pinaka-spacing niya eh. Kahit anong gawin natin dyan, kahit pa-opera niyo yan, darating at darating pa rin nasasakit siya.
Ano, fifteen. Kailangan ba ni minikap na lang?
Knee support.
Support, no?
Mm.
So, yung pagka, pagkapiki niya, hindi na ma...
Pero, hindi naman. Wala na, wala. Kitang-kita nyo naman, dikit na dikit. Dapat yan talaga may ganito. Pag, buma, pag nabasag yung tinatawag na meniscus tibial plateau mo, wala nang control yung tuhod mo.
Hmm.
Kumbaga, possible na mabakang ka or piki.
O, gano'n.
Eh, ka, siyempre, mostly dyan, piki. Pag ubos talaga parehas lahat. Kasi, papasok ang diin natin eh. Pero kung dito lang sa, kung dito lang naipit sa ano, sa lateral, possible na gaganon-ganon ka.
Kaliwa. Hmm, parang, parang hapon.
Katulad ka kay Erap.
<laughs> Ay, parang hirap to ah.
Hmm.
Parang hirap.
Eh, sa'yo, ubos lahat parehas eh. Lateral tsaka medial eh. Siyempre, kung ano yung pinaka, kung ano yung pinaka nauna na punit, yun ay susundin mo. Katulad yan, nabikla, nabika ka ka dati, piki ka na dati.
Bisak na to.
Wasak na talaga. Kita mo naman sa image yung x-ray, nandun yung mga granules eh. Wala, hindi ko may babalik yan sir. Yun ang ano nun. Ano yan, titiisin nyo lang yan. Ang pinaka the best niyan, hahaplusin nyo lang ng pau yung tuhod nyo. Doon lang naman kayo giginawa eh. Iinitan lang yung tuhod mo ng mga liniment.
Ay, mga laks, mga ano, omega, gano'n.
Pau. Yan.
Tapos sabi niya nga, minsan nawawalan ng lakas.
Bakit? Alam nyo kung bakit? Siyempre, mayroon tayong tinatawag na A C L dyan, P C L, L C L, M C L. Once na magbago yung tapak mo, or na nakatapak ka ng bato, iipit yung ligament sa loob.
Oo. Oo, iipit.
Pag ipit nun, parang kang manghihina. Pero pag napahinga mo, ginanong-ganon, mararamdaman nyo mas maganda yan. Pero yung sa balakang, yun. Yun pang maano natin.
Ito pa yung sa balakang din. Ito, makuha ba kaya to?
Sa tuhod?
Tuhod ba, ano? Ay, di na.
Paano yan, Tar? Balakang na lang.
Balakang na lang maano dyan. Wala, o, hindi, hindi. Kahit saan mo dalhin yan. Yun na nga, titiisin mo na lang. Yun nga, pagka nahaplos yan, pag napi, kunyari, masakit na masakit, isipa mo lang, mawawala yun. Kailangan mo lang, ganun-ganunin mo lang.
Oo, minsan ginaganon-ganon ko nga eh.
Para mawala yung pagkaipit, pwede ka na naman makalakad.
Oo, ganun ginagawa ko minsan.
O, tapos haplusan mo lang ng pau. Ganun-ganun lang. Pero, huwag tayong aasa na panghabang pangmatagalan yun. Kasi, once na makatapak ka ulit ng ano, or ma-slide ka ng konti, pain na naman.
Dahan-dahan eh. Balik ulit sa dati.
O, gaganon-ganon mo lang yan.
Kasi ginaganon ko nga minsan eh.
O, yun naman tama eh.
Na, yung di talaga.
Kailangan lang, kailangan lang mabago yung posisyon, matanggal yung pagkaipit ng A C L or P C L sa loob para maging malakas kayo ulit.
Oo, ginaganon ko nga.
Okay?
Paano?
Balakang na lang, ano?
Ano na?
O sige, higa kang patagilid.
Kailangan din mapapayat ka para ano.
Saka bumigat ako, tumaba.
O, walking, walking tayo. Hindi mo kailangan magtatakbo.
Dati nga nakakalaro nga ako ng basketball, wala na yun, wala na.
Wala na, durog na siya eh.
Na, naano nga rin siya mag-walking kasi nga yun, nahirapan siya yung tuhod niya.
Saka hindi na ako nakakatiklop.
Mag-jacket ka ng ano, yung parang plastic.
Sauna suit.
Para mabilis kang pawisan, mga ilang balik lang, pawis ka na. O, di palit lang damit. Yun ang naman mahalaga eh. Para medyo mabawas-bawasan yung chubby-chubby natin kaunti. Kasi pag uh, sinadya natin hindi na talaga magpapawis, eh habang tumatanda tayo, bumibilog tayo ng todo. Lalo tayo mahirapan makatayo. Kung masakit na tuhod mo, mabigat ka pa, hindi ka talaga makatayo. Yan. Kabilang side. Pero pipitikin ko rin yung tuhod mo para kahit papaano.
Pipitikin ko nga. Tapos pa pahiran ko ng ampaw, gano'n.
Mm. Giginahawa yan mamaya. Tingnan mo. Mas maganda.
Paano ba, paano?
Yan. Yan. Okay, tapa ka.
Uy, uy, ano ba to?
Shoot mo yung mukha mo niya sa butas, sir. Saan kayo sa Saudi ba dati?
Oo, napapanood ko na kita eh.
Yan.
Mm.
Mm. Mm. Mm. Ang dami na ah.
Ah, diba?
Uy, oh. Tsaka lang. Lagyan natin ng ano.
Hindi, ano yun?
Lagyan natin ng knee support. Lalo kung magmumall kayo.
Oo nga eh.
Pag magmumall kayo, lagyan mo ng knee support.
Ah.
Tihaya ka, sir. Traction mo.
Paano ba ganun?
Yan, sige dyan. Higa ka.
Taas mo yung balakang niyo, sir.
Parang ano eh, nalungkot ako <laughs> doon sa sinabi niyo na wala nang ano.
Oo. Okay, ito balakang niyo po. Okay po. Okay.
Hindi ma, hindi naman siya masasaktan dyan eh. Ay ano, kumbaga hindi lang na hindi lang maalis yung pagkapiki.
Mm.
Hindi maalis yung pagkapiki niya. Kumbaga, tiis-tiis lang talaga. Pero mawawala naman yung sakit niyan. Pabalik-balik nga lang pagka nakatapak siya ng ano.
Tama ka.
Okay, relax na. Inhale. Exhale. Kailangan kasi maunawaan nyo rin na yung pyesa natin.
Hindi, bahala kayo tayo. Ay.
Yung pyesa ng tuhod natin, eh healthy pa. Eh kaso wala na eh. Hindi na healthy yung pyesa ng tuhod niya eh. Wala na talaga yung mga ano eh. Pero, nakakalakad ka naman eh.
Hmm. Kaya lang, ingat na ako maglakad.
Nakakalakad ka naman kaya mo.
<laughs> Ingat lang yan.
Kaya lang hindi na niya kaya yung malayo ano.
Hindi, gawa na sa sa balakang.
<clears throat> Konting lakad lang kasi sumasakit yung balakang niya.
Sa balakang. Pag ako naglalakad, parang dali yung nangangalay sa kaliwa, dito nga. Oh.
Uy, dali.
Pero siguro pag nawala to, okay na ako maglakad nito. Yung sa balakang.
Nakukuha lang din yan dyan dito.
Diyan.
Kaya sumasakit yung balakang.
Kasi minsan gaganong-ganong ko.
Ay, hindi, hindi naman ako ganun. Pero pag nabalakang ko, minsan gumaganon ako.
Hindi naman. Oo, gumaganon ka kasi syempre lumu lumulubog eh.
Oo, pag nabalakang, gumaganon na yun. Tapos, tapos uupo ako na, ano muna ako, yuyuko muna ako para mawala.
Amba, ano Roy?
Tapos lakad na naman ako.
Bandage.
Ilan? Dalawa?
Dalawa. Ano muna yan.
Okay, paano lakad?
Eh, hindi. Yung mga...
Lakad-lakad pa
Di ba kanina sabi mo masakit yung balakang mo?
Oo.
Oh, medyo gumiginhawa na siya.
Tandaan niyo yan, pag meron kayong ganyan, gagalaw-galawin nyo lang yan. Hmm.
Huwag kailangan ganun, no?
Yun, tapos haplusan nyo ng pau. Pag nainitan yan.
Hindi naman kailangan din support na ganito.
Mas maganda kasi, katulad niyan, nadudulas ka na nadudulas eh.
Yun na nga, minsan
Mm, kailangan may
Mas maganda.
magugulat ka.
support.
Doon sa, sa mesa o di, nadulas na naman ako. <laughs> Nadaan ko ito.
Eh, dun sa Saudi kasi, sa Saudi kasi, puro tiles.
Hindi mo na mesa, konting sabog ba? Puro tiles doon.
Puro tiles dun. Halos lahat ng tiles, <laughs>
Hindi pwede yung walang
Hindi
naka-tiles dun.
ano, puro tiles.
niya na ano, may sabon pala yung natapakan niya.
Ba, ganito.
Oo. Yung mga, ano ron, Imara, puro tiles yun. Labas loob, puro tiles dun.
Galing din abroad dito.
Puro marmol.
Mm.
Puro marmol. Eh, tagal ko rin dyan sa Jeddah eh.
Saudi rin to eh.
Walong taon mahigit ako dyan, walong taon ka.
Ako ay walo taon na ako ngayon.
Oo, graduate na ako, okay na. Dapat nga sampung taon eh, kaso
<laughs> Mas malaki-laki pa ako pag sampu eh.
wala. Okay na ako dito.
Oo, kasi okay.
Okay, sir, yun lang.
Masama.
Pagka ano, haplos-haplosin nyo lang.
Pa-picture nga muna.